And good morning mga boss. Uh, ngayon, ngayong araw natin itatayo yung basketball ring na ginawa natin, napagawa ni S K. Tapos may pupuntahan din tayong trabaho. Titingnan natin kung makukuha natin. Alam ko ano yun, mga limang butas na apartment tsaka isang bahay. Sana magkasundo kami ng tao para magkatrabaho yung mga tropa. Ayun mga boss, nandito na tayo sa, sa Arayat para makita yung pinapagawa nila Lolo Sendo. Kumbaga renovation lang siya. Tapos nandito na rin sila dyan, dyan tsaka si Alfred, yung dati natin kasama sa Pangasinan. Ayan. Ah, dyan. Dito tayo. Ting tingnan muna, tingnan muna natin sila. Ito lang, renovation. Bali, tatlo kami titingin dito. Yung dalawang kontraktor na sa Tagabayan. And bali, apartment siya na limang butas. Ganyan siya.
Pinapahukay ko yung mga puno na yan, no?
Ayan. Limang butas siya simula dun sa dulo hanggang dito. Ang, ang kada isang unit is nineteen point zero seven square meter. Yung laki ng isang unit.
Ano ba ba si Pek? Ba't naglalaro si Pek?
Yan, bali renovation lang siya. Kaya lang halos maraming matatanggal, titibagin, babaguhin, maraming babaguhin. Lahat yan. Tapos yung ginawa dito is wala naman mga poste. Kaya makikita yan pag uh, sisimulan na. Kasi itong tinata- kinatatayuan ko na to, diretso yun hanggang doon sa dulo. five units na apartment. Tapos uh, bubong yan, itong isa na to. Papalit tayo ng bubong. Tapos i-repair din yung mga kailangan i-repair.
Ah,
Ito naman, papalitan ng bubong. Ayan, tapos itataas siya. Magtataas ng one point five simula sa daan. one point five meters.
Sa lupa. Sa lupa natin. Ano na? Ano sa, sa bahay pa mismo yun. Pinagtap, parang pinagtapihan pa daw yata bago sabihin. Nagaling sa alam sa muna na pa sa muna na baka mo sabihin mo na.
Ayan, bali estimate na natin kung magkano siya abutin lahat. Pati yung bubong nitong isa, yung pinakabahay. Tapos yung apartment na five units. Ayan. Estimate natin ngayon pag-uwi sa bahay para maipasa na natin sa kanila kung magkano natin kukunin. Ayan, uh, uwi na muna tayo. Gagawin na natin yung pinapagawa ng mga kabataan dun sa amin. Yung basketball ring nila itatayo na natin. Total nakita na natin yung lugar dito para ma-estimate lang natin. Lalagay na natin ngayon yung ano, yung basketball ring. Ayan, nandito na tayo sa ano, sa pagtatayo ng basketball court. Kasama natin si Jan Jan, yung mga kasama natin magtatayo ng mga ring. Hintayin lang natin si S K para makuha yung semento. Wala pa yung semento para mabuhos dun sa loob. Doon na natin itutuloy yung pinaka-base ng board sa bahay nila tita. Kasi nandun yung board, hindi natin pwedeng ikalat dito yun, baka mabasag. Tapos naitayo na natin tong isa. Tsaka yung isa dun sa dulo. Ayan. Ayan. Ah, doon muna natin gawin yung ano, kila tita. Ayan, bali kinuha natin dito sa may barangay yung board. Susukatan natin para may fix na bukas yung pinaka-board niya. Yung pinaka-frame ng board. Ayan, nakabalot pa siya. Official FIBA size basketball board. one eighty by one hundred oh five centimeter. Yun yung laki ng board. Ayan mga boss, bali yung paglalagyan natin ng board. Ayan. Binubutas na natin para maitornilyo dyan yung board.
Ayan mga boss, nakabutas na siya lahat. Ngayon ilalagay na lang natin siya bukas kasi siguro tuyong-tuyo na nun yung ano, yung sementong nilagay natin. Kasi ilalagay na natin, tapos papapintura muna bago natin ilagay. Siya. Para sa dalawang board, dalawang frame din ng paglalagyan. Ayun mga boss, bali yung mga kapatid ko, mga nag-aayaan silang magpunta dun sa may tinatawag nilang bypass. Kasi nakikita nila sa Facebook, ayan, maraming namamasyal. Gusto nila magpunta rin kami. Kahit ngayon daw gabi, silipin namin. Ayan. Ayan sila, isang <laughs> ano, isang kolong-kolong. Ayan. Titingnan natin kung ano itsura. Pagkatapos ng trabaho, yun nga, uh, nag-aya sila. Tingnan natin kung ano itsura yung sinasabi nilang bypass sa bayan. Ayan, nandito na tayo mga boss. Dito natin titingnan yung sinasabi nilang bypass. Cabiao going to San Isidro, Gapan, Nueva Ecija. Ayan. Ito pala siya, puro kainan. Puro kainan lang makikita mo.
Lahat ng cellphone mo, hawakan mo, ha?
Uwi na tayo. At least nakita na natin yung dito.
Parang hindi na mapunta sa gawin namin, lalay.